Ay. Yung tummy ni Siomai. Big na. Manganak ka na, May? Ha? Manganak ka na, May? Ilan yung baby mo dito, May? Oh? Siguro, ano, four or five. May, no? Eh, gusto niyang ginaganyan siya, oh. <laughs> Cute. Wala, bilangin ko. May head, oh. Nakapa ako. Ay, meron pa dito. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. I think five. Your tummy is very full na, oh. Oh, no, ma. You have five kittens. <laughs> One, <laughs> two, two, three. <laughs> Big tummy. May pinagtawanan ako, May. Kasi kinakausap kita, May. Ang dami mong... Ah, tingnan mo, ma. Ano, kapain mo, may ulo na siya dito. Ilan na? Ay! Lalabas na yan tomorrow? Ha? Labas na yan tomorrow? Di pa? May kittens naman kaming makulit. Darating. Ang daddy niya si Dave bakla. May. May. Ayaw na niya.